Paano gisingin ng BMS? Kapag tulog yung BMS ay wala pong volts indicator yung ating solar charge controller. Ito po siya, yung ating 30 ampere na BMS or battery management system. Yan po yung safety factor kapag may nangyaring short circuit, kapag low bat si battery, matutulog or mawawala ng volts indicator dito sa ating solar charge controller. Nakalagay po yung ating solar panel. Okay, so unang step gagawin natin, alisin muna, i-disconnect muna yung ating solar panel. Okay, ito yung positive, ito yung negative, meron po yan. Ngayon gagawin natin, okay, papakita ko lang po sa inyo na solar panel po ito, yung wire na to na 120 watts. 50 volts, tapos hawakan ko yung positive, negative. Ayan po siya. Meron po siyang 18 halos 20 volts na po siya, no? Okay, unang gagawin po natin, kuha tayo ng wire, jumper wire. Sa mga smart, ayan, gumagalaw yung ilaw natin, no? I-focus ko lang. Sa mga smart BMS, ay kailangan nyo lang i-disconnect yung P. P negative po, no? Asing P, pogi. Ito po. Okay, sa mga smart BMS, kapag tulog po siya, kailangan mo lang i-disconnect sa battery yung ating P negative. Ibig sabihin ng P negative, power po yan, negative. Alisin mo lang sa pagkakalagay ng inyong battery. Tapos, kuha ka ng wire, jumper wire, yung medyo mahaba kasi medyo malayo yung agwat. Tapos, ipagdikit mo lang yung B. Yung B negative, tsaka yung P negative. Kailangan mo lang siyang i-jumper. Okay, habang naka-unplug po or naka-disconnect yung ating P negative sa battery. Tapos, kusa na magigising. Pero bago mo gawin yon, kailangan mo munang i-off yung circuit breaker ng solar panel. Okay? So, eto na po. Gisingin na natin. Umaga na, tulog na. Ay, tulog, tulog pa rin. Ayan po, wala po siyang volts indicator, no? Kung i-zoom natin yung camera, makikita po dito. Ayan, no? Makikita po dito yung ating B negative. Kita niyo po ba? Kuha tayo ng panturo, no? Ito yung ating, ito. Ipagdikit po yung B negative na yan, tsaka yung P. Ito po, yung P negative. Pagdikit lang po, kuha ng wire. Okay, sa mga ganitong klaseng hindi siya smart na BMS, pwede niyo po siyang i-jumper na lang. Okay, wag na pong alisin yung ating P, yung power. Diyan po kasi nakalagay yung ating solar panel, no? Kaya naka-unplug po muna yung inyong solar panel. Okay? So kailangan po kasi walang power ito, yung ating P negative. Kaya inalis ko po, disconnect ko yung ating solar panel. Okay, sa mga smart BMS, kailangan niyo pong alisin yung battery. Yung P negative, power po yan, negative. Okay, so jumper na po natin.
Okay, jumper na po natin. Yan, pakita ko muna. Wala po yung volts indicator. Yan. Tapos, kuha tayo ng wire. Pwede mong share yung video para hindi mo makalimutan, no? Ayan po, jumper na natin. Negative B, tapos P, negative. Ayan po. Ito, tignan natin. Meron na siyang 13.1 volts. So ngayon, lagyan natin ng solar panel. Ito, yung wire niya, yung positive. Okay, temporary lang kasi to, hindi naman na, tsaka sa akin naman to, no? Kaya ganyan yung pagkaka-wire niya. Medyo magulo. Parang spaghetti. Ayan. So ngayon, lalagay na natin. Ngayon, tingnan natin kung kumakarga. Ito, mga ka-repairman, no? 14.2. So, ibig sabihin po, kumakarga yung ating solar panel. Kapag pabago-bago yung volts indicator, dalawang possible lang ang naging problema. Sira na yung SCC or sira na ang inyong BMS.